Hinikayat ng Energy Department ang ilang consumer na mag-apply sa Lifeline Rate Program para makadiskwento sa singil sa kuryente. May ulat si Noel Talacay.
Nananawagan ang Energy Department sa mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries na makipag-ugnayan sa mga power distributor upang mapabilang sa Lifeline Program. Sa tala ng DOE, nasa 4.2 million household ang potential applicants ng Lifeline Rate Program na makikinabang sa mas murang electricity rate. Sa nasabing bilang, mahigit 16,000 pa lang ang nakapag-apply sa programa. Paliwanag pa ng DOE, itinigil na kasi ang automatic application ng programa para sa mga minimum rate consumer na kabilang sa 4Ps. Sa weekly forum ng Philippine Information Agency, ipinaliwanag ni DOE Assistant Secretary Mario C. Marasigan na ang listahan ng target beneficiaries ay galing sa DSWD.
Pag hindi po nag-register, wala pong basihan ang mga distribution utilities natin para magbigay ng diskwento na naaayon sa ating Lifeline Rate Subsidy Program.
Pero giit niya, walang taas singil na mangyayari sa mga bill ng kuryente na ipapatupad. Pero aalisin ang diskwento sa mga consumer na kumukonsumo lang ng 20 km per hour kada buwan na hindi kabilang sa 4Ps.
Ang mangyayari lang is mawawala yung diskwento. So for example, dun sa mga 20 kilowatt hour user, kung sa halip na 20 pesos dito sa Meralco franchise area, halimbawa natin, no? Kung 20 kilowatt hour consumer ka lang, ang babayaran mo dapat is hanggang 20 pesos lang. Pero kung hindi ka na qualified at by September, hindi ka nag-register, ang babayaran mo is aabot na ng mga 130 pesos.
Pero ayon
100 kilowatt hour
program hanggang 2051. Pero dapat ay may listahan na ang mga benepisyaryo nito. Noel Talacay para sa Bayan.